Bunyi. lang lah. Kasihnya nyemata. Kita kami. Bye. Bye. 17. dalawa, dito kayo. Okay. Bago ang lahat, friends. Oh, wait lang. Okay, wait. Nice. Palapakan! Oh, go. Go na, friends. Go. Lapit hey? dito. Pagalain. Pagalain. Pagalain.

Para <laughs> yung mo yung mga nanonood sa'yo. 5, 6, 7, go! Para <laughs> <laughs> po, <laughs>

Hindi ko maal. Hindi na. Maghihintak pa. Ano na din din na? daw. Ba, up. step natin go. na, alis tayo. <laughs> na. Hi, Ba, O, nga kakas ko.. 5, 6, GO! Uy nga kasi yung.. Ang tagal bakla, o oh, pinaginintayin mo kami 5, 6, 7, GO! Kali-ahin ka! 3, 2, 1, GO! Dadito! 5, 6, 7, GO! Baka naman si M, M! Baka hapang pingsungli eh.. Jalanan talaga may gano'n e.. Baka naman si M.. nga nanok eh..

my name, Alejandro. I'm not your babe. I'm not your babe. Fernando. Don't wanna just, Don't wanna Just, just smoke that cigarette and Call my name, call my name, Roberto. Ale Alejandro, Ale Alejandro. Up, up. <laughs> 5, pa nakita ko ni may security Sabi niya nung kabataan na ganyan nagkakaroon. Okay, tapos na ang show. Oh, bye! Yeah,